Gaano mo kadalas ikwento si Jesus sa ibang tao na ang layunin ay tulungan sila magtiwala sa Kanya upang kanilang bigyan daan ang kaligtasan na Kanyang pinagkakaloob? Kailan mo inimpluwensyahan ang isang tao upang maging tagasunod ni Kristo? Sino ito? Gaano mo kadalas tulungan ang mga mananampalataya upang maging kawangis sila ni Jesus? Sino ang huli mong inimpluwensyahan sa isang makabuluhang paraan? Mahalagang mga katanungan ito sa ating sarili upang ipaalala kung sino tayo sa Panginoong Hesus. Alam nyo, madalas pinag-uusapan ng mga Kristiyano sa dalawang gawain. Una, ang pag-iibanghelyo o dalhin ng mga tao kay Jesus. Pangalawa, ang discipleship. Tulungan ng mga Kristiyano upang lumago sa Panginoon. Ito ba ay biblical? Yan ang ating pag-aaralan ngayon. Ano ba ang plano ng Panginoon? Ang pag-ibanghelyo ay may pagkakaugnay na kahulugan sa pagdi-disciple. Sabi ni Robert Coleman, "It is more important to train a soul winner than to win a soul." Bakit kaya niya nasabi ito? Kung may isang kapatiran tayo na masipag at may passion sa pag-share ng gospel, mas bigyan natin ito ng panahon na sanayin kaysa sa paghahanap kung sino ang pwede nating sharean ng magandang balita. Hindi naman sinabi na wag na natin bigyan ng panahon ng pag-evangelize sa ibang tao. Subalit alalahanin natin ang evangelism at discipleship ay magkaugnay. Marami sa kapwa nating mananampalataya ang nasharean ng magandang balita, masayang tumanggap sa Panginoong Hesus, subalit hindi na lumago sa spiritual na buhay. Nawala ang continuity dahil hindi na isama sa D-group o hindi na disciple sa anumang kadahilanan. Walang Lone Ranger na Kristiyano. Ang kalooban ng Diyos ay mapabilang tayo sa kawan o family of God. Mas madali tayong magapi ng kaaway o ng dyablo kung nag-iisa, hindi tayo kasama sa isang discipleship group. Itong layunin ng W O T G na hindi lamang tayo magtatapos sa kaligtasan. Ito ay simula pa lang ng spiritual journey natin. Ang pagkilala sa Panginoong Hesus ay habang buhay na proseso at kailangan natin ng tuloy-tuloy na pagsasanay upang magampanan at magawa ang Greatest Commission ng Panginoong Hesus na gumawa ng mga tagasunod ni Jesus tulad natin habang tayo ay lumalago sa ating relasyon kay Kristo. Ang gawaang ito ay makakatulong upang patuloy tayong lumago sa ating spiritual na buhay at relasyon sa Panginoon. Mas higit nating mararanasan si Jesus sa ganitong paraan. Pag-aaralan natin ngayon ay ano ang mga prinsipyong ginamit ni Jesus sa kanyang mga disciples. Una, ang pagpili o selection. Tignan natin ang pamamaraan niya ng pagpili. Basahin natin sa Lucas six thirteen. Kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga alagad. Mula sa kanila ay pumili siya ng labing dalawa na tinawag niyang mga apostol. Ginamit ni Jesus ay mga tao sa kanyang pamamaraan ng discipleship. Ito ang kanyang strategy. Bago niya sinimulan ng kanyang kampanya sa pag-evangelize o bago siya mag-preach ng sermon sa publiko, pumili siya ng labing dalawa na tinawag niyang mga apostol. Makikita natin sa talata na marami siyang alagad, subalit labing dalawa lamang ang kanyang pinili upang maging apostol. Ang apostol ay mula sa salitang Griego na apostolos o sa madaling salita, person sent. Sila ay sinugo ni Jesus upang ipamalita ang kaligtasan ng tao. Subalit may mahalagang bagay siyang ginawa bago siya pumili ng mga apostol. Basahin natin yan sa Lucas six twelve. Nang panahong iyon, umakyat si Jesus sa isang bundok at magdamag siyang nanalangin sa Diyos. Si Jesus ay nanalangin at nalaman natin sa talata na hindi siya nanalangin ng sandali lamang. Magdamag siyang nanalangin sa Panginoong Diyos. Ang matagal na pananalangin ni Jesus ay nangangahulugan lamang ng intimate na relasyon niya sa Diyos Ama. Ang unang pinili ni Jesus na mga alagad ay si Juan at Andres. Mababasa natin yan sa one thirty-five to forty. Kinabukasan, naroon muli si Juan kasama ang dalawa sa kanyang mga alagad. Nang makita niya si Jesus na nagdaraan sa kanya, sinabi, "Tignan ninyo, siya ang kordero ng Diyos." Narinig ng dalawang alagad ang sinabi niya, kaya't sumunod sila kay Jesus. Lumingon si Jesus at nang makita niyang sumusunod sa kanya ang mga ito, sila'y tinanong niya, "Anong kailangan ninyo?" Sumagot sila, "Saan po kayo nakatira, Rabbi?" Ang kahulugan ng salitang ito'y guro. "Halika kayo at tignan ninyo," sabi ni Jesus. Sumama sila kay Jesus at nakita nila ang kanyang tinitirhan. At tumuloy sila roon ng araw na iyon. Nooy mag-aalas kwatro na ng hapon. Ang isa sa dalawang alagad na nakarinig kay Juan at sumunod kay Jesus ay si Andres na kapatid ni Simon Pedro. Sumunod ay niyakag ni Andres ang kapatid niya si Simon Pedro. Basahin natin yan sa one, chapter one, forty-one to forty-two. Unang hinanap ni Andres ang kanyang kapatid na si Simon. Sinabi niya rito, "Nakita na namin ang Mesayas." Ang kahulugan ng salitang ito'y Kristo. At isinama ni Andres si Simon kay Jesus. Tinignan ni Jesus si Simon at sinabi sa kanya, "Ikaw ay si Simon na anak ni Juan. Ikaw ay tatawaging Cephas, na ang katumbas ay Pedro." Sumunod na araw, papunta si Jesus sa Galilee. Natagpuan niya si Philip at natagpuan ni Philip si Nathaniel. Basahin natin sa one, chapter one, forty-three to fifty-one. Kinabukasan, minabuti ni Jesus na pumunta sa Galilea. Nakita niya roon si Felipe at sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin."
Si Felipe ay taga Bethsaida, tulad ni na Andres at Pedro. Nakita ni Felipe si Nathanael at sinabi niya dito, "Natagpuan na namin ang tinutukoy ni Moises sa kanyang isinulat sa aklat na kautusan at gayon din ng mga propeta. Siya'y si Jesus na taga Nazaret na anak ni Jose." May mabuti bang maaaring magmula sa Nazaret? Tanong ni Nathanael. Sumagot si Felipe, "Halika't tingnan mo." Nang malapit na si Nathanael ay sinabi ni Jesus, "Masdan ninyo ang isang tunay na Israelita. Wala siyang anumang pagkukunwari." Tinanong siya ni Nathanael, "Paano ninyo ako nakilala?" Sumagot si Jesus, "Bago ka pa tawagin ni Felipe, nakita na kita nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos." Sumagot si Nathanael, "Rabbi, kayo nga po ang anak ng Diyos. Kayo ang hari ng Israel." Sinabi ni Jesus, "Sumampalataya ka ba dahil sa sinabi ko sa iyong nakita kita sa ilalim ng puno ng igos? Higit pa riyan na masasaksihan mo." At sinabi niya sa kanya, "Pakatandaan mo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga anghel ng Diyos ay manhik manaog sa kinaroroonan ng anak ng tao." Sa tanong ni Nathanael sa verse forty-eight ay ipinakita ni Jesus ang kanyang pagka-Diyos mula sa kanyang sagot kay Nathanael. Ang revelasyon ni Jesus ang nagpabago sa paniniwala ni Nathanael. Sa sumunod na mga talata ay sinabi ni Jesus, magandang hinaharap ni Nathanael at ng mga alagad. At hanggang sa mga sumunod na mga araw na kumpleto niya ang labing dalawa. Ang kanyang mga pinili ay mga ordinaryong tao, willing matuto, wala silang posisyon sa lipunan at hindi sila kasapi ng Levitical priesthood o mga tinatawag na mga pare. Karamihan sa kanila ay mga simpleng tao at hindi maituturing na mayayamang tao. Sila ay batak sa trabaho. Wala silang mga academic degree o nakapag-aral sa kilalang universidad. Marami sa kanila ang lumaki sa mahihirap na lugar sa kapaligiran ng Galilee. Isa lamang sa kanila ang nanggaling sa lugar na medyo angat ang pamumuhay. At ito ay si Judas Iscariote na taga-Judea. Ang mga taong ito ay may mga temperamental, mapusok o pabigla-bigla, madaling magtampo, at may mga opinyon sa buhay na baluktot o hindi matuwid. Maaaring tinatanong ninyo sa inyong sarili, bakit kaya mga ganitong uri ng tao ang pinili ng Panginoon? Alam nyo, ganito man sila, alam ng Panginoong Hesus ang kanilang mga puso. Maaaring sila man ay mangmang, subalit may puso silang masunurin sa Diyos at ibig matuto. Maaaring mahina sila sa pagkakaintindi sa mga espiritual na bagay at madalas magkamali, subalit tapat silang umaamin sa kanilang pagkakamali at aminin ang kanilang pangangailangan. Limitado man ang kanilang mga kaalaman, ay mayroon silang mabait na puso, maliban kay Judas. Pangalawa ay association o kanilang samahan. Mateo twenty-eight twenty. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Sa buong ministeryo ni Jesus dito sa mundo, ay palagian niyang kasama ang kanyang mga alagad. Ito ang isang maganda sa kanyang training program. Walang, wala itong formal na eskwelahan o seminary, walang outline sa pag-aaral, walang membership class na kinakailangan upang ma-enroll niya ang kanyang mga alagad. Ito ang kaibahan sa mundo natin, kung saan kailangan mo pa mag-enroll, magbayad, magkaroon ng degree o certificates para makapagtapos at marating ang iyong pangarap. Ang karunungan ay hindi ipinarating ni Jesus sa kanyang mga alagad sa pamamagitan ng pagtatapos ng masteral degree. Subalit, ipinarating niya sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang tunay na personalidad at pagiging palagiang kasama nila. Ibinigay ni Jesus ang buong panahon at oras ng kanyang pamamalagi dito sa mundo sa kanyang mga alagad. Ang kilalanin ng isang tao ay dapat nating palaging kasama. Basahin ang Lucas twenty-four, forty-four to forty-five. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila, ito ang tinutukoy ko nang sabihin ko sa inyo noong kasakasama pa ninyo ako. Dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises, sa aklat ng mga propeta at sa aklat ng mga awit. Binuksan niya ang kanilang pag-iisip upang maunawaan nila ang mga kasulatan. Hanggang bago siya umakyat sa langit, hindi niya iniwan ang kanyang mga apostol. Patunay na hindi niya tayo kailanman iiwan. Ayon sa talata, nangyari ito ng kanyang muling pagkabuhay. Binuksan ni Jesus ang pag-iisip nila sa espiritual na mga bagay na nakasulat sa kasulatan upang kanilang maunawaan ang misteryo ng kaharian ng Diyos. Ito ay pagpapatunay na sila ay pinili upang sila ay italaga o isugo. Ang pangarap natin dito sa mundo, kapag natupad ay may hangganan lamang. Subalit ang graduation natin sa Panginoon na kanyang kalooban ay makapiling natin siya sa langit, kasama ang pagkakaloob sa atin ng buhay na walang hanggan. Basahin natin sa Lucas eight ten. Sumagot si Jesus, ipinagkaloob sa inyo na maunawaan ang mga hiwaga tungkol sa kaharian ng Diyos. Ngunit sa iba'y sa pamamagitan ng talinghaga. Nang sa gayon, tumingin man sila'y hindi sila makakakita, at makinig man sila'y hindi sila makakaunawa. Hindi lahat ay maunawaan o makakakita ng kaharian ng Diyos, at ito ay pinagkakaloob lang sa mga tunay na naghahanap at nananampalataya sa Kanya. Ipinagkaloob sa mga alagad ang kaunawaan ng hiwaga tungkol sa kaharian ng Diyos, at kanila itong natutunan sa pamamagitan ng pagsasamahan nila ni Jesus at pagbubukas sa kanilang kaisipan.
Pangatlo, ang consecration o pagtatalaga. Basahin natin Mateo eleven twenty-nine. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makakatagpo kayo sa akin ng kapahingahan ayon sa talata. Ayon sa talata, hindi mabigat at mahirap ang katuruan ni Jesus. Hindi kinailangan ni Jesus ang pagiging matalino o smarte. Subalit, kinailangan niya ng mga tapat sa kanya at sumusunod. Dito, nakilala ang kanyang mga alagad. Tinawag silang mga alagad o disciples dahil sila ay mag-aaral o learners. May loobing matuto, kalaunan noong panahon ni Apostol Pablo ay tinawag silang Christians. Pabasa natin sa mga Gawa eleven twenty-six. At nang kanyang matagpuan ay sinama niya ito sa Antioquia. Isang taon silang nanatili ron nakasakasama ng iglesia at nagtuturo sa maraming tao. Doon sa Antioquia, unang tinawag na Kristiyano ang mga tagasunod ni Jesus. Ang ibig ni Jesus ay ang sumunod upang matuto. Hindi sila susunod kay Jesus kung hindi sila nagtitiwala sa Kanya. Ang pagsunod kay Jesus ay maaaring madali sa una dahil hindi pa sila nakakasunod ng malayo. Lumaon ay nalaman nilang ang pagsunod sa Panginoong Hesus ay hindi lamang ang masayang pagtanggap nila ng pangako ng kaligtasan. Ngunit ito pala ay nangangahulugan ng pagsuko ng kanilang buong buhay kay Jesus. Ito ay kinakailangang walang kompromiso. Sabi sa Lucas sixteen thirteen, walang aliping maaaring maglingkod sa dalawang Panginoon sapagkat kamumuhian niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa kayamanan. Marcos eight thirty-four. Pinalapit ni Jesus ang mga tao at ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, ang sino mang nagnanais na sumunod sa akin ay dapat itakwil ang kanyang sarili. Pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang sino mang nagnanais na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa magandang balita ay makakamit nito. Sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao, makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili. Ano ba ang mababayad ng isang tao para mabawi niya ang kanyang buhay? Kapag ikinahiya ninyo ako at ang aking mga salita sa harap ng mga taksil at makasalanang mga tao sa panahong ito, ikakahiya rin kayo ng anak ng tao pagparito niya na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang ama at kasama ang mga banal na anghel.
Marami mga nagulat sa tinuran ni Jesus, kaya ganito ang kanilang tugon. So one six sixty. Narinig ito ng kanyang mga alagad at marami sa kanila nagsabi, mabigat na pananalita ito. Sino makakatanggap nito? Ang mabigat na pananalita ni Jesus ay hindi nila kayang tanggapin. Maraming gusto maging tagasunod ni Jesus, subalit nang marinig ang espiritual na kalidad ng kaharian ng Diyos at ang sakripisyo upang ito ay makamtan, marami ang tumalikod at hindi na nagsibalik. Basahin natin sa one six sixty-six. Mula nooy, marami sa kanyang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Alam niyo, sa pagsunod kay Jesus, kailangan humanda tayo sa sakripisyo at mga gawain. Hindi kailangan ng Panginoong Hesus ang hati ang puso. Ibig niya ay ang buong puso natin one hundred percent para sa Kanya. May mga alagad na ang ibig sumunod kay Jesus, subalit may excuses sila. Basahin natin Lucas nine fifty-nine. At sinabi naman niya sa isa, sumunod ka sa akin. Ngunit sumagot ito, Panginoon, hayaan lang po muna ninyong maipalibing ko ang aking ama. Sinabi ni Jesus sa kanya, hayaan mo na lang mga patay ang maglibing sa kanilang mga patay. Ngunit humayo kayo at ipahayag mo ang kaharian ng Diyos. May isa namang nagsabi sa kanya, susunod po ako sa inyo, Panginoon, ngunit hayaan ninyo magpaalam muna ako sa aking pamilya. At ganito naman ang tugon ni Jesus, sino mang nagsimulang mag-araro ngunit panay ang lingon ay hindi karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Anong ibig sabihin ni Jesus sa tinuran niya sa mga alagad na ibig sumunod sa kanya? Si Jesus ay walang panahon sa klase ng mga taong ito. Ang pagsunod kay Jesus ay walang excuses. Basahin natin sa Lucas fourteen thirty-three. Gayon din naman, hindi maaaring maging alagad ko ang sinuman kung hindi niya tatalikuran ang lahat sa kanyang buhay. Ano ba ang sagot ni Simon Pedro nang tanungin silang mga apostol nung panahon na nagsitalikuran ng ibang alagad? Basahin natin one six sixty-six to sixty-eight. Mula nooy, marami sa kanyang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Tinanong ni Jesus ang labindalawa, at kayo, gusto rin ba ninyong umalis? Sumagot si Simon Pedro, Panginoon, kanino pa po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at natitiyak namin na kayo nga ang banal na mula sa Diyos.
Sa ating natutunan ngayon, magandang suriin ang sarili at tanungin, si Jesus nga ba talaga number one sa aking buhay? Sa Lucas thirteen, inihalintulad tayo sa isang alipin na ang gawain ay sumunod sa kanyang Panginoon. Sinabi niyang walang maaaring maglingkod sa dalawang Panginoon. Ilan ba ang Panginoon mo sa buhay ngayon? Malinaw na sinabi ni Jesus na hindi ka maaaring maglingkod sa Diyos at sa kayamanan. Alam niyo, maganda ay pasuri tayo sa Panginoong Diyos sapagkat Siya ang Panginoon ng ating puso. Sabi sa Jeremiah seventeen nine, sino ang makaunawa sa puso ng tao? Ito'y mandaraya at walang katulad. Mandaraya ang puso natin at tanging ang Diyos lamang ang makakaunawa o makakapag-ayos o makapagpapabago nito. Maaari mong hilingin sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin na ayusin ang puso mong mapaglinlang. Ito ay kanya babaguhin upang makasigurong one hundred percent ito para sa kanya. Panalangin ko na sana ay magkasama-sama tayo hanggang matapos itong bagong serye ng mga topics tungkol sa discipleship. Ipagpapatuloy natin ang part two ng topic na ito sa susunod na linggo. God bless!